Hello everyone!
Et
Ito na nga ang part six ng aming Puerto Princesa trip at third day namin ngayon sa Puerto Princesa.
nag
Breakfast nga kami ngayon sa restaurant ng Casanya Suites at eto nga ang breakfast namin ngayon.
mer
Meron tayong hot dogs, egg, rice, and syempre watermelon.
wala
Wala nga kaming itinerary ngayong umaga kaya naman nag-decide muna kaming mag-swimming.
Chinek
Check ko nga muna dito kung gaano kalamig yung tubig dahil nga first time magsiswimming ni Aya. Nung feeling ko ay kaya naman niya yung lamig, eh sabi ko nga ibabad na siya.
a
At dahil nga first time niya magsiswimming at maliligo ng malamig na tubig, kaya naman eto yung naging reaction niya.
at Wow! Yeah! Yeah!
Kaya naman eto, nilibang-libang muna namin siya dito at unti-unti ko nga rin siyang binabasa para hindi siya mabigla.
Kami
Kami lang din pala yung nagsiswimming nung time na to kaya naman solong-solo namin mga mare. Sa puntong to ay feeling ko ready nang ibabad si Aya kaya naman decide na akong ibabad na rin siya, pati na rin nga ako.
eh nag
Ready? Hello!
Dito nga ay medyo na-enjoy na ni Aya dahil meron na siyang patapik-tapik sa tubig.
at
Tignan nyo naman dito, meron pang palangoy-langoy na parang palaka. Grabe, sa mga ganitong pagkakataon talaga, hindi ka pwedeng hindi mapapaisip, no?
sabi
Sabi nga nila, malayo pa pero malayo na.
dat
Dati kasi isa lang to sa mga pinapangarap ko. Yung magkasariling pamilya pero nagagawa ko pa rin yung passion ko, which is yung pag-travel nga.
yung kaya
Kaya talaga ako naniniwala ako sa perfect timing ni God.
tig
Tignan nyo naman ngayon, meron na akong sariling pamilya eh nakakasama ko pa nga sila sa pagta-travel. Kaya naman this twenty twenty-four, looking forward talaga ako to more travels.
L look sa
Siyempre with family pa rin para nga mas masaya at bongga. Fast forward kinahapunan, bumaba lang kami ni Mister Cortez para bumili ng soft drinks para nga magmerienda.
fast et
Ito rin ang maganda sa Casanya Suites dahil nga walking distance lang siya sa mga public places, mall at mga fast food.
like kinag
Gabihan naman, eto, papunta ulit kami sa kamag-anak ni mother-in-law.
inin
Invite nga nila kasi ulit kaming mag-dinner sa kanila dahil bali ito na yung last night namin sa Puerto Princesa. Kasi map na mo talaga, ini-invite pa nila ulit kami hanggang masikan keng mangan.
oka
At tignan nyo naman ang boss Aya nyo, nakita na naman ng Jollibee, kaya na naman tuwang-tuwa.
at
At alam nyo naman, pagdating namin talaga namang nakaredy na yung kakainin namin.
at
Meron nga tayong palabok ngayon, baby back ribs at itong steamed fish.
tap
Tapos partneran mo pa ng malamig na Coke, ay nuko, kanyaman.
pak
Kita ko na rin pala itong cute nilang aso na si Night.
pure
Black nga siya, kaya naman pag sa dilim ay talaga namang hindi mo siya makikita. Hindi na nga rin kami nagpatumpik-tumpik pa dito at kumain na nga kami.
ta tap
Habang ini-edit ko nga tong vlog na to ay nuko, amis king lasa na ning palabok Duh.
Pagkat
Tapos ng kumain, eto sila Mister Cortez nakipag-inuman sa bapa niya pati na nga rin sa mga pinsan niya.
ngayon
Yun rin sana ang schedule namin papunta ng Balayong, kaso tignan nyo naman biglang umulan.
hindi
Hindi nga umayon ang panahon sa amin nung gabi na to kaya hindi kami nakabalik.
kaya
Kaya ang ending, eto tumambay na lang nga kami dito sa harap.
at
Sakto naman meron kaming napadaan na nagtitinda ng balot at nilagang mani kaya naman bumili na lang din kami.
o
Hanggang dito na lang muna mga mare. See you on last part ng aming Puerto Princesa trip.
thank
Thank you for watching. Bye!